Hoy, anong ginagawa mo dyan? Nagtatago ka dyan? Ha? Huwag ka dyang maingay. Alam mong nagtatago nga ako. Iingi ka pa dyan. Umalis ka dyan.
Oo nga, no? <laughs>
Ba nagtatago dyan? May nagawa ka bang kasalanan? Ha? Anong ginagawa mo dyan at nagtatago ka dyan? Nagtatago ako dito kasi hinahanap na ako. Sino naman naghahanap sa iyo? Yung mga chicks ko dati, tinataguan ko. Kasi sila, inanakan ko. Kaya huwag ka maingay. Ha?
Ang buenas naman! Ang gulang na, ang buenas pa!
Siguradong yari ka kay misis mo. <laughs> Umuwi ka na sa inyo at siguradong yari ka kay misis mo. Ikaw, nagtatago ka pala dyan. Ang tagal na kitang hinahanap, ha? Diyan ka lang pala matatagpuan, ha? Ha?
Konting problema, ngitian mo lang. Smile.